Ay mga idol, papakita natin kung paano yung ano nagiging epekto sa kanila ng ano ng nasosobrahan sa load. Yan, kung tawagin nila O D. Ito makita nyo, ayan, maayos pa yan. Oh, kita nyo, ayan, mabilis siya maglakad. Yan. Mamaya makikita nyo pag may load na yan at ano, sosobrahan natin para makita nyo yung ano, epekto. Ayan, maayos yan, oh. Mabi-, maayos yan. Mamaya makikita nyo kung paano ang ano niyan. Ay, lumakad. Ayun, tumakbo na. Ayan mga idol, ah, ito yung Bayabas G-Load. Galing kay Kadagit. Yan, number one yan. Isa sa mga nangunguna ngayon G-Load to. At maraming panalo na yung mga namili nito sa iba't ibang lugar. So, kumuha na kayo kay Kadagit. P M nyo siya. Ito gagamitin natin mga idol, sa sobra natin. Hindi ko rin ipapakita kung paano ko ilalagay dahil bawal yun. At baka tayo ma-restrict. Yan. Ayan mga idol, mapapansin nyo na yung lakad niya. Yan. O D na yan. Ganyan yan. Kaya advice ko sa mga gumagamit ng G-Load, hindi yan basta-basta patak ng patak sa bibig. May moderation din yan. May tamang sukat lang, konting-konti lang. Ayan o, kita nyo, subsub na o. Oh. Diba? Masasayang lang ang gagamba nyo, lalo kung binili nyo ng mahal, tapos mga derby size. Ayan, kita nyo? Yan ang epekto ng G-Load na sobra. Overdose.